Mapagpalang araw po mga kapatid, ang inyo pong lingkod pa rin, Pastor E J, at nasa Devotion thirty-one po tayo ngayon. Sa aklat pa rin po ito ni Pastor Rick Warren, Open Doors, at ang title po natin, Devotion, God is a Caring Father. Psalm one hundred three verse thirteen, As a father has compassion on his children, so the Lord has a compassion on those who fear Him. Ay pinagpala ng salita ng Diyos. Ang meaning po ng compassion ay, ayon po kay Google, is a sympathetic pity and concern for the sufferings or misfortunes of others. At yung caring naman, feeling or showing concern of kindness to others. Sa madaling sabi po sa Tagalog, ang compassion ay ito po yung kahabagan, kabaitan, pagmamahal ng Diyos. So gamitin na lang po natin word na compassion. Yung concern ng ating Diyos Ama sa langit ay gano'n na lamang. Kaya nga pinadala niya po si Jesus, uh, naibigay niya po ang bugtong na anak para sa atin dahil gano'n ka-compassionate po ang ating Ama sa langit. Kaya laging binabanggit po ito ng ating Panginoong Jesus. This is your Father in heaven. Always address God as His Father. And He is very proud of His Father because uh, uh, of His compassionate characteristic. Kaya sabi po dito, you matter to God. Mahalaga po tayo sa Diyos. He loves you and cares about every detail of your life. Lahat ng pinakamaliit, pinakamalaking bagay sa ating buhay, kahit yung buhok nga po natin, sabi ng Bible sa Matthew, bilang ng Panginoon. Yung pinakamaliit na concern natin, concern din ng Diyos. Kaya hindi dapat natin minamaliit yung mga bagay na maliit lang sa prayer. Lahat po nito ay importante sa Panginoon. God's compassion is one of His most outstanding characteristics. Why? Because the world often lacks compassion. Kasi makasarili po ang sanlibutan natin, kaya ang sanlibutan ay lack of compassion. Kanya-kanyan lang. Kahit sa mga magkakamag-anak po, pag siya nagkaroon ng opportunity na umangat sa buhay, ay yung nakatulong sa kanya minsan ay nakakalimutan na. Kaya kailangan po ng sanlibutan, ng ating mundo, bawat tao, ng compassion ng ating Diyos Ama. Doon po sa Mark chapter four, yung mga disciples ng Panginoon ay papunta po, nasa Sea of Galilee sila at uh, when out of nowhere a furious storm came up, they started taking on water and the boat began to sink. They cried out to Jesus, "Don't you care if we drown?"
Isn't that the ultimate question? Lord, don't you care? Yan po yung tanong ng mga disciple nang biglang merong bagyo na dumating. Ay yung bangka po nila sa gitna ng dagat sa Sea of Galilee ay malapit ng tumaob, lumubog. Yan yung tanong po nila kay Jesus. Kasi tutulog lang ang Panginoon eh, doon sa likuran. Eh, sabi nila, don't you care if we drown? Wala ka bang pakialam kung kami malunod? Have you ever like that? I'm going under, Lord. Don't you care if I drown? Does God care if you are drowning in debt? Does God, does He care if your business is about to go under? Does He care if your marriage is on the rocks or your kids' future is about to be shipwrecked? Yan din po yung tanong natin sa ating Panginoon. Lord, wala ka bang pakialam? Baon na ako sa utang. Lunod na lunod ka na sa problema. Lumulubog ka na sa mga problema sa buhay na hindi mo na kayang i-handle. Problema sa relationship, problema sa finances, problema sa trabaho dahil minsan walang trabaho, problema doon sa kapwa natin, et cetera. At uh, tulad ng mga disciple, palubog na sila. Kaya ito yung tanong po nila sa Panginoon at tanong din ng lahat ng tao kapag dumadanas ng matinding problema na parang malulunod na sa problema at palubog na. Don't you care, Lord? Wala ka bang pakialam? Ang sagot po dito ay yes. Hindi dahil walang pakialam, kundi yes, may pakialam ang Panginoon. God cares about your big problems, even your small problems. The truth is they are all small to Him. Yun yung sabi po ng devotion. May pakialam ang Diyos sa maliit o malaking problema dahil ang katotohanan daw po ay ano ang problema yan, ay maliit lang sa Panginoon. If our problem is like a uh, Titanic or super ferry, our God's solution is like an ocean. Na kaya niyang ilubog, we can sink any Titanic, any problems. Kaya solve po ng Panginoon. Kaya sa atin, malaki talagang i-handle. But remember, we have a big God. Mas malaki Diyos po na ating pinananampalatayanan. Kaya gaano mang kalaki problema natin, isang bundok man yan na sa tingin natin, hindi, hindi mo naman naranasan, kaya sasabi mo madali lang yan. Pero si Lord, kayang-kaya po yan. Paris tayo, kapwa natin, di kaya. Pero yung Diyos po natin, He can move mountains. So we need to have faith with the Lord. God is a good Father. He has compassion on us. This is good news. Every parent loves to see their kids succeed. Your Heavenly Father takes delight in taking care of you.
Kaya tandaan po natin, meron tayong Diyos Ama sa langit na mabait, mabuti at wala tayong matatagpuan na Ama dito sa lupa katulad ng Diyos Ama. Isa lang po yan ang ating Panginoon. Kaya meron siyang compassion. He cares about uh, everything, every details of our lives. And this is the good news. Yan nga po yung mabuting balita na kahit po yung mga magulang po dito sa lupa, mga parent po natin, guardian natin, gusto mapabuti tayo. How much more yung Diyos po natin sa langit? Kaya sabi ni Jesus, eh, kung humihingi ang yung anak nyo ng uh, mabuting bagay, bibigyan mo ng, ba ng masama? Halimbawa, humihingi siya ng tinapay, bibigyan mo ba siya ng ahas o alakdan o bato? Never. How much more yung anak nyo sa langit, kayo na masasamang ama, nagbibigay ng mabuting bagay sa inyong anak. How much more yung Heavenly Father natin, sabi ni Jesus. Your Heavenly Father takes delight in taking care of you. Gustong gusto po ng Diyos Ama natin na alagaan po tayo at uh, may magandang plano po ang Panginoon. Uulitin ko ulit. God has a wonderful, ideal plan in our lives. Hindi natin to kayang isipin sa ganang kaisipan po natin, pero ang Diyos Ama, ang patunay po niya na siya'y mabuting Diyos ay nung nasa krus po si Jesus. One time lang binanggit ni Jesus sa kanyang lahat na mabasa niyo sa Bible na ang Diyos ay Diyos. Lagi niyang ina-address, my Father, Abba. That is the sweetest word of endearment you can address to God the Father. Abba. Sa Hebrew, Abba. Yan yung pinakamalambing na pwedeng salitang pwede nating i-address o sabihin sa ating Diyos Ama. Abba. Pero doon sa krus, one time na sinabi ni Jesus, my God, my God, why have you forsaken me? Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? At ang sagot po dyan, pinabayaan ng Diyos Ama ang Diyos Anak para ikaw at ako, na mga mananalig sa Diyos Anak, ay kailanman ay hindi niya na pwedeng pabayaan. Nakipag-exchange uh, ng position po ang Diyos Anak sa atin. At tayo sana mamamaya tayo sa ating kasalanan, because the wages of sin is death, but the gift of God through faith in our Lord Jesus Christ is eternal life. Nakipagpalit siya, tayo dapat isisilya elektrika through faith. Siya yung nakipagpalit sa ating pwesto. Kasi hindi natin kayang bayaran yung sarili nating kasalanan. Kaya sa magitan po ng pananampalataya, pwede tayo maligtas. Wala tayong gagawan doon. Wala tayong kinalaman doon. Our only part is to receive that free gift of salvation. Ganun po kabuti ang Diyos, Ama natin sa langit. Naibigay niya si Jesus. Walang bagay na hindi kayang ibigay ang Panginoon. Kung naibigay niya na ang Diyos Anak, walang bagay na malaki sa sanlibutang ito na hindi kayang bigay o isolvin o tulungan tayo ng ating Panginoon sa langit, ng ating Diyos Ama sa langit. Kaya pagpalain po tayo ng Diyos. God is a caring Father. Amen.